Ito naman, nakakatawa ka na.
Di ko nga alam bakit ang tagal ko pa dito. Eh, parang okay naman na ako. Nasaan pala si tatay?
Ah, nasa labas siya. Kausap yung tao na pinadala ni Warden. Nag-aabagan kasi yung mga preso para sa gastos mo dito.
Mabait talaga nila.
Sigurado nga ako na yung ninong sa may idea nun eh. Kasi balitang-balita na rin sa loob na na-hospital ka nga.
Tawagan mo na lang sila ulit. Sabihin mo na okay na ako. Para hindi na rin sila mag-alala.
Ako nang bahala.
Tsaka alam mo ba si Ma'am Charlene, ang laki ng tulong sa amin dito sa ospital. Pati dugo ko siya yung nag-donate.
Alam mo, totoo lang, ang swerte mo nga eh. Kasi akala namin, wala na kami mahanap ng kamatch mo. Eh, kung di ko lang kayo kakilala, isipin ko nanay mo, yung donor mo, si Miss Charlene.
Ano po bang blood type ko?
Type A positive ka. Kaso ang problema lang sa blood type mo is rare siya.
Bale yung nanay ko po yung ka-blood type ko.
Posibleng A o B o kahit na A B. Ang imposible lang naman dito kung ang nanay at tatay mo is parehong blood type O, eh, imposibleng maging anak ka nila.
Ah, ganun po ba?
Mm-mm. Kaya nga napakaswerte mo na kahit hindi mo kamag-anak yung donor mo, eh, kamatch ng dugo niya yung dugo mo. Eh, sabi nga dito, isa ka daw sa dalaginding na pinagpala sa lahat. <laughs> Ay, ma'am, sorry, una na ako. Nabigay ko na rin yung gamot mo. Okay lang, masakit pa.
Hindi po. Okay na. Sige po.
Pahinga ka lang.
Kalain mo yun? Napakaswerte ko pa pala, no? Para akong may guardian angel.
Nawirduhan lang ako.
Bakit?
Hindi kasi di ba yung tatay mo, hindi siya pwede mag-donate dahil sa sakit niya?
Oh.
Kaya sa sobrang desperado niya, narinig kong pupuntahan niya yung nanay mo.
Posible ang kamatch niya, nanay niya.
Kinausap ko na ang doktor. Tinatawagan na nila ang ibang ospital at ibang blood banks. Kaya siguradong makakakuha tayo ng dugo na kamatch ng kay Princess.
Sana lang talaga, Leilani, dahil kung hindi, pipilitan ako humingi ng tulong sa nanay ni Princess.
Pupuntahan ni tatay si nanay? Paano niya pupuntahan? Eh, patay na si nanay.
Eh, kaya nga naguguluhan din ako eh. Buti na lang, kamatch mo si Ma'am Charlene. Kasi ang narinig ko, kung hindi sila makahanap ng kamatch mo, pupuntahan nila yung nanay mo para kumuha ng dugo.
Ay, nak, ah, nakausap ko na yung doktor. Lumabas na yung resulta ng ah, C T scan mo. Eh, walang problema, kaya bukas pwede ka na umuwi.
Mabuti naman po, Tay. Buryong-buryo na po ako kakapahinga dito eh.
Pero hindi pa rin simple yung nangyari sa'yo na. Dapat, huwag tayong padalos-dalos ha. Lagi tayong mag-iingat.
Tay,
Hmm.
pwede po ba akong magtanong?
Oh, ano yun?
Si Nanay Lupe po ba yung totoong nanay ko?